Hello guys! Magandang araw sa inyo, and for today's video guys, today is January 1. So happy, happy, happy New Year guys, and sana tayo lahat ay magkaroon ng magandang benta this year and masaganang buhay. So anyway guys, for today's video nga is pumunta kami dito sa SM Marilao kasi guys, nagplan kami na bumili ng washing machine. So matagal na namin plano to guys. As in, wala pa yung bonus ng asawa ko, kwentado na talaga kung ano-ano yung mga bibilhin namin at gagawin namin sa kanyang bonus. Ang kaso guys, hindi, basta sa hindi namin inaasahang pagkakataon is meron ngang hindi inaasahang pangyayari. Kaya ayun guys, wala sa kalahati yung naging bonus ng asawa ko. Kaya ang nangyari is hindi natuloy yung pagbili namin ng washing na dapat ay last year pa, bago mag New Year talaga dapat. Kaya ayun guys, ngayon na New Year na New Year is gumastos nga kami ng ganito kalaking halaga para sa washing machine. So ito nga kasi guys is matagal na din namin gusto kasi hindi naman lingid sa kaalaman nyo na nabaha nga kami ng Bagyong Carina and lumubog nga yung washing. And dahil nga doon is nasira yung washing namin kaya ako ay nagmamano-mano ng laba. So bali, 4 na buwan din yata yun guys, nakakapagod talaga. Tapos ang hirap pa magpatuyo sa amin kasi wala ding sampayan. So anyway ulit guys, pagdating nga namin dito sa SM is una kaming nagtingin ng washing sa baba. So meron lang silang 2 brand doon, yung American Home and yung Union. So actually yung American Home, alam ko meron yun sa Sasi sa dati kong work. Kasi alam nyo naman, natutunan ko doon sa Sasi guys na kapag yung isang brand ng product or ng appliances is nandoon sa Sasi or nasa Dep Store, it means maganda yung quality nun. Kaya dun talaga kami dapat sana bibili sa Sasi. Ang kaso guys, dahil nga January 1 ngayon, is sarado pala yun. So hindi ko alam bakit sarado yun. <laughs> So parang nung nag-work ako, hindi naman nagsasara yung Sasi tsaka yung Dep Store. So ewan. <laughs> Anyway nga guys, dahil nga sarado yung Sasi is no choice na nga kami at bumalik nga kami dito sa baba. So dun na lang kami bibili ng washing. Matagal na din namin pangarap talaga yung matic na washing. Pero dahil nga ang dami namin gastos last year and kakaumpisa nga lang namin sa aming munting tindahan, eh hindi nga kami naglabas ng malaking pera pa kasi nga nilaan na namin lahat sa tindahan. So ngayon guys is napagdesisyon na nga talaga namin na bumili. Kasi guys, reward na lang namin to sa isang taon namin last year na nakaya namin lahat ng pagsubok. Ay wow! <laughs> Anyway guys, ang pinili nga namin na brand is yung Union. Kasi guys, yung American Home, yun talaga yung bet namin. Ang kaso nga, metal yung ano niya, balot niya. Kaya ayun guys, hindi namin kayang iangat kahit pagtulungan namin. Eh in case na bumaha ulit din sa lugar namin, eh dito sa lugar namin is sana yung matataas lang namin. Kaya yung Union na lang yung pinili namin. So tsaka na lang tayo magbongga ng washing guys kapag hindi na tayo nakatira sa bahaing lugar. So anyway guys, ito nga, nakauwi na nga kami. And ayan, yung mga design ko guys, di ko pa tinatanggal. <laughs> Di ko pa nililigpit kasi sabi ko guys, mag-picture-picture pa kami mag-asawa dyan. So, tatlo nga lang kaming nag-celebrate ng New Year. Ay, apat pala guys, kasi pumunta dito yung kuya ko. Dahil alone lang naman siya dun sa Prensa, kaya pinapunta ko na lang siya dito para mag-celebrate. And ang dami nga din naming handa guys. Yung asawa ko kasi ang dami niyang niluto kasi alam niya din naman na pupunta yung parents ko, tsaka yun, sila Tita Yayang din dito ng January 1. Kasi nga pinalagpas lang yung salubong ng New Year kasi nga importante din na makapag-celebrate sila dun sa bahay nila kasi nga bagong tira lang din sila doon. So eto nga guys ang aming trip. So dapat kagabi pa talaga to guys. Itong <laughs> red wine na to, plan naming inumin. Tas picture kami, cheers cheers ganun. Para may pang my day man lang <laughs> ganun. Pero guys, nakatulog na kami kasi anong oras na kami nagsara guys? 2 a.m. na kami nakapag-close ng tindahan kasi marami ding bumibili kahit papano. Kaya ito nga pagka-uwi namin galing sa SM is ayan guys, nag-cheers cheers na kami. So yung asawa ko guys kasi hindi nga siya umiinom kasi acidic nga siya. So sobrang lala nung acid niya guys. Alam nyo ba nung last year ng, ano ba yung 2024, sa lubong 2024, ay basta nung 2023 pa guys. Ayan, sobrang acidic niya. May time na ang sakit ng tiyan niya, tapos suka siya ng suka. So, namayat talaga siya nung 2023 bago magpasko. Kaya hindi talaga umiinom tong asawa ko. So, minsan tinatry niya kaso hindi niya talaga nakayang uminom. Kaya ito guys, red wine lang ang napagtripan namin. And ayun nga, okay naman sa kanya yung red wine. So ako, tinry ko lang din yan. Di rin ako umiinom guys. Wow, good girl. <laughs> Charot. Basta hindi din ako umiinom kasi bukod sa nakakahilo guys, hindi ko bet yung amoy ng alak. Ganun. Itong red wine guys, hindi rin ano, hindi ko rin bet kasi amoy ano din siya, Sanmig. <laughs> Wow, alam yung amoy ng Sanmig. So, ayun guys, nagpicture-picture lang kami nito. Then, kain-kain na naman ng handa. So, sabi ko magda-diet na ako guys. Pero tsaka na lang siguro kapag naubos na lahat ng handa namin. <laughs> Anyway ulit guys, mga 5 p.m. nga is dumating na nga sila mama at papa at si Iya. So ayan guys, pumunta sila dito para makikain. <laughs> And ayan nga, alam nyo ba, nung bumili kami ng washing guys na matic. So kinailangan pa din namin itong mga to, yung binili namin sa Ace. Kasi guys, yung hose nga is hindi, yung hose na kasama sa washing na binili namin is maikli lang siya. So hindi siya abot dito sa aming CR. Kaya need pa bumili. Alam nyo ba kung nasa magkano din yun? So 1,000 din guys. Ano ba yan? Tapos yung gripo din, bumili kami. Kasi guys, yung itong gripo namin na to, wala siyang thread. So hindi malalagay yung hose. Kaya need palitan. So nung dumating nga si Papa is nagpatulong nga kami para palitan. So ang dali lang pala palitan, no?
So ayun guys, ngayon, pag si Papa guys is may mga ginagawa-gawa nga dito sa bahay namin is madalas ko siyang tinitignan para sa susunod is hindi na nga kami magpapatulong sa kanya kasi alam ko na kung paano ikabit, ganun. So ayan na nga guys, sila mama. Kakatapos lang nila kumain dyan guys, obvious naman diba, mga busog na yan. And syempre may pasyaron pa yung mga yan. And anyway guys, ito nga kinagabihan is napagtripan nga ng asawa ko at ng anak ko na maglaba. Kaya ayan, binuksan nila yung washing. So tinry na nila. So sobrang excited nila. Excited din naman ako guys. Pero hindi ko lang sure sa bill namin ng tubig at kuryente talaga. <laughs> So that's it muna guys para sa ating unang vlog ngayong taon. So ayun lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood and hanggang sa susunod na lang ulit. Bye!